Hello, good morning, good morning, guys. Kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking mga followers, sa aking mga viewers, sa aking subscriber dito sa aking channel, sa aking YouTube Callao Kasabong TV. Nandito naman po ulit sa umaga na ito ngayon, magbigay konting tips sa kaalaman ko sa kulay naman na alagain at saka sa kulay na hindi alagain. Kasabong, ipakilala ko na sa inyo, ito na siya ang kapatid ng kinukuntin ko nga white chocolate. Ito na siya ang white boxer. Ito siya straight comb. Malapad ang palong, pinapalahi ko na ito siya. Ito siyang kulay na ito nga puti, white boxer. Madumihin ito kay ikumpara natin sa mga kulay pula o talisay. Kasi ito siya puti ang buntot. Ang talisay, kasing buntot lang din sa pula. Kung bandirado na talisay, sa lawi lang ang may puti. Hindi katulad nito nga buntot puting-puti, madumi. Ito siya, isang linggo lang hindi ako nakapag-alaga sa kanya. Hindi napaliguan. Kita nyo ang dumi na, oh. Oh. Marumi na. Para din itong damit para sa inyong mabaguhan pa lang na ang puti na t-shirt natin, isang suotan lang, obligado tayong hubarin natin o ibabad man para iniglaban yan, babalik ang kulay na pagkatingkad, pagkaputi. Tulad din sa manok. So, paliguan ko ito, sabunin. Iyan ang pag-alaga sa puti. Lalong-lalo dito sa akin, ang pinaglagyan ko lupa lang. Okay lang ito kung magpadami tayong puti, kung sa mga probinsya, sa malaking farm, na damo-damuhan ang pinaglagyan natin sa ating mga manok. Pero tulad ko dito, tulad nyo, kung nandito lang tayo sa parte siyudad ng manok, nakakuha lang ako loteng mapaglagyan kay nakapagmanok ako dito kahit nandito ko sa Maynila. Hindi ko to masyadong padamihin kasi alagain. Bukod na inalagaan mo, kung marami na, alagain sa vitamin, sa pagkain, lahat, purga, alagain din ang kulay nila, ang balahibo. Kailangan lagi natin itong nilinis, pinapaliguan, sinasabon. Di kagaya ng pula o talisay ko nga, ang talisay kasi hindi kaano madumihan ikumpara dito. Kasi ang talisay dito lang ang kulay niya talisay na iba sa pula. Pero ang buntot para lang din pula yan. Kung magkabandera, yan lang may puti. Para din sweater nga pula lang din ang talisay. Kung process nga talisay, sa tinawag kong sweater gray, ang lawi lang din ang ganitong lawi lang niya ang may puti. Yan sa talisay. Para din kulay lang din ito, pula lang. Ang buntot sa pula at saka talisay parehas lang. Hindi puti. Pero may talisay naman, nagdepende sa kulay yan. Pero karamihan sa talisay, tulad ng kahit mapanood nyo sa aking mga kunting mga talisay kung hinahawakan, Kasing buntot lang din sa pula. Ang talisay lang, iba lang dito sa likuran o sa pulukan. Ang tinawag og talisay ang pinagkaiba sa pula. Kaya ang pinadami ko yung talisay at saka pula. Kaya ito siya, hindi ko kaano pinadami, pero pinapalahi ko rin ito dahil ito siyang white butcher na ito. Ang kinukuhaan ko nito, lumalaban talaga sa event-event sa derby-derby. Siniswerte siya sa mga itong kulay white butcher at saka high action black. Kaya mayroon din akong high action black. Kaya kung mga baguhan, mga subscriber sa aking mga baguhan na viewers, huwag kayong magtaka nga ang karamihan na hinawakan ko, kinakontent ko, pula ug talisay talaga. May bulik din ako, ilan-ilan. Mayroon na din ako nga inahin dito na gold. Next season, next breeding season, next year, mayroon na ako ng mga gold. May gold na ako. Mayroon din akong bulit na babae nga lemon. Mayroon akong bulit na sweater bulit, process ko sa sweater. Yan ang bulit ko dito na story. Bulit linyadang dome, tawag yan, bulik balaw sa amin sa Negros o bakiki. Sana mayroon kayong mapulot o matutunang mga baguhan pa lang sa aking mga followers and subscribers, mga viewers, na ito ang pinakaalagain natin na kulay kung magmamanok man tayo. Mas advantage kapag mag-ulan ang talisay at saka pula o kaya itim, ibang kulay naman <coughs> kaysa puti. Ang puti talaga, obligado tayo na lagi natin linisin tulad niyan o madumihin. Madaling mamansahan ang kulay niya. Matalsikan lang ito ng kahit anong makatalsik, kung ilaro-ilaban natin, kahit matalsikan ng dumi sa kalaban, akala mo siya ang tinatamaan kasi siya ang namansahan, pero siya pala ang nakatama. Ayan ang totoo niyan. Hindi ko lang banggitin yan. Kung ano yung alam niyo yung ibig sabihin sa labanan sa manok, kung anong tumatalsik sa puti, na mamansahan siya. Pero siya pala ang pagbato niyang palo, siya ang nakapatama, hindi ang kalaban. Pero siya ang natalsikan sa mansa, mansado siya, akala mo siya na ang yan ang katotohanan dito sa pag-alagang puti. Dito ni share ko sa inyo, binahagi ko ang aking kaalaman. Kasi lahat na kinukuntin ko dito, totoong nangyari tulad nito. O, mansado na kulay. Yan lang. Bukas ulit naman. Kung may panahon ako, hindi ako magsawa na magbigay og konting advice tip sa inyo tungkol sa manok.
Kaya lang, palapit na tayo sa ilang araw na lang, bagong taon, medyo maingay sa amin dahil dito ko sa parteng syudad. Alam nyo na ang parteng syudad, ang ingay, mga sounds. Ano yan, di natin maiwasan, di natin ano sila, pigilan sa kasiyahan nila dahil magtanggap ng bagong taon. Natural lang talaga sa isang tao. Ako lang ngayon ang hindi masaya ang taon ko kasi nung nasabi ko nung unang mga content ko na nasawi, nawad-an ako mahal sa buhay ang aking anak na lalaki na kasama-sama ko pa naman yun sa sabungan kung maglaban ako ng manok. Yan ang kasama ko, tagadala, tagabantay mismo, yung anak ko na yun. Kasi mahilig din sa manok yun at saka mahilig din talaga manood din ng laro sa labanan sa manok. Lalo na kung na manok ko, ina-idol talaga niya yun ang mga manok ko ng anak ko na yun dahil lagi ko siyang kasama. Nung maliit pa lang siya, bawal pang pumasok sa sabungan. Alam niyo ba, naikwento ko sa inyo aking mga subscribers, aking mga followers, aking mga viewers, yung anak ko na yung nawala sa sabungan sa Mandaluyong. Kung sinong nakapanood ng video nga pipuntahan dati sa Mandaluyong nung bata pa siya. Hindi ko na naano tanda anong taon yun. Sa katagal ng panahon, siya ang kasama ko na naglaban ako ng manok. Hindi pinapapasok sa sabungan sa Mandaluyong dahil bawal, bata pa. Sa labas lang yun nag-antay sa katagal bago nabitawan ang manok ko. Pero panalo ang manok ko. Laging panalo ang manok ko o tabla lang pag iyan ang kasama ko siyang magbitbit ng manok, yung bata na yun. Kaya sayang na sayang. Pero ganun talaga ang buhay sa tao. Hindi natin masabi. Kaya pinagdasal ko lang sa atin na mahal na Panginoon na bigyan og hustisya, katarungan ang buhay sa aking anak. Yan lang. Maraming salamat ulit sa inyo nga lahat. Naikwento ko lang sa inyo ang totoong buhay ko. Pagpasensya niyo na ako. Yan lang. Bukas uli. Bye-bye.